Paano nga ba namamatay ang isang black hole? Kumusta sa inyo? At ngayon, panibagong kwentuhan na naman ang ating pag-uusapan. Ang ating kalawakan ay hindi maitatangging sobrang laki. Sa katunayan, ang ating solar system pa lang ay may lawak na na halos 287.46 billion kilometers mula sa araw. Ang ilan lang sa mga malalaking bagay na makikita sa ating solar system ay ang mga gas giants. Jupiter bilang pinakamalaki, kasunod nito ang Saturn, Uranus at Neptune. Ngunit maliban pa dito, mayroon pang mas malalaking mga bagay ang makikita sa labas ng ating solar system. Sa katunayan, ayon sa ilang pag-aaral ng mga siyentipiko, may mga bituin na mas malaki pa kumpara sa ating haring araw. Ayon sa kasalukuyang taon, ang pinakamalaking bituin na nadiskubre ng mga siyentipiko ay ang Stephenson 2-18. Ang Stephenson 2-18 ay isang super red giant o isang hyper red giant. Ang radius ng bituin na ito ay umaabot sa lawak na 1.49 billion kilometers at makikita sa constellation ng Scutum. Bagaman ito ang maituturing na pinakamalaking bituin na nadiskubre ng mga tao, may posibilidad na may mas malaki pa sa bituin na ito. Gayunpaman, kahit gaano kalaki ang isang bagay sa ating kalawakan, ay mayroon pa rin itong kahantungan o sa madaling salita ay mamamatay. Sabi ng ilang mga eksperto, tanging ang pagbabago lang ang patuloy na nananatili sa ating universe. Ngunit paano na lamang ang mga black hole? At paano nga ba namamatay ang mga ito? Ang isang black hole ay isang lugar o resulta ng pagkamatay ng isang bituin. Ang mga black hole ay may malakas na gravitational pull na kahit ang liwanag ay hindi nakakatakas dito. Sa katunayan, ang gitna ng ating Milky Way galaxy ay isang black hole. Ang pinakamalaking black hole na nadiskubre ng mga siyentipiko ay ang TON 618, halos 66 bilyong mas mabigat kumpara sa ating araw. Ayon sa ilang artikulo, ang TON 618 ay isa pa lamang accretion disk ng isang mainit na gas sa gitna ng isang galaxy sa constellation ng Canis. Ang layo nito mula sa Earth ay aabot sa 10.37 billion light years at ang edad nito ay pinaniniwalaang 10.8 billion years old na. Noon, ang isang black hole ay isa pa lamang theoretical object o isa pa lamang theory. Na-predict ito ni Albert Einstein sa kanyang Theory of General Relativity.
Ngunit, ang pinakaunang black hole na nadiskubre ay noong 1971 at noong 2019 sa tulong ng Event Horizon Telescope, nakakuha ang mga siyentipiko ng pinakaunang imahe ng isang black hole. Ang mga siyentipiko ngayon ay naniniwala na ang mga supermassive black hole ay nagtatago lamang sa gitna ng bawat galaxy. Sa ngayon, ang ating universe ay nasa Stelliferous era na kung saan ang mga bituin at galaxy ay patuloy pa ring ipinapanganak. Sa pagtagal ng panahon, ang mga bagay para makabuo ng araw at iba pa ay mauubos at di kalaunan ay tanging ang mga black hole na lang ang matitira sa ating kalawakan. Ngunit kahit ang mga black hole din ay mamamatay at kapag namatay ang mga ito ay hindi na ito dahan-dahang mawawala sa ating kalawakan. Ang isang pagsabog na parang fireworks ang liliwanag sa mga huling sandali ng bawat black hole sa ating universe. At pagkatapos, ito na ang katapusan ng ating era. Ngunit, balik tayo sa tanong na kung paano nga ba namamatay ang isang black hole. Ang mga black hole ay nawawala sa pamamagitan ng evaporation. Kapag ang isang black hole ay nawala ng nahihigop na kahit anong bagay sa kanyang paligid, ay unti-unti itong lumiliit hanggang sa mawala na at unti-unti na rin itong mawalan ng mass o bigat. Ngunit, mayroon naman tayong tinatawag na cheating death. Ang cheating death ay parang isang hourglass at ang mga buhangin sa itaas na natitirang buhay ng isang black hole. Habang mayroon pang nahihigop ang isang black hole ay patuloy na nadadagdagan ang buhay ng isang black hole. Ang pagsabog ng isang black hole ay maihahalintulad sa milyong nuclear bomb na sabay-sabay pinasabog. At dito na nga nagtatapos ang ating kwentuhan sa kung paano nga ba namamatay ang isang black hole. Sa ating susunod na kwentuhan ay marami pa tayong aalamin, kaya't panatilihing nakatutok.